May banat ngayon ang isang tumatakbong senador sa darating na national midterm election kaugnay sa nagaganap na Tricomm at Quadcomm hearing. Alamin natin ang buong detalye ng balita mula kay Vergil Parba.
Kalokohan lang yun.
Kalokohan, yan ang bansag ni Congressman Attorney Rodante Marcoleta sa ginagawang Tricomm at Quadcomm hearings ngayon sa Kamara. Anya, wala na sa tamang direksyon o taliwas na sa dapat nilang trabaho ang mga hakbang ng nineteenth Congress, kaya nagagalit na lang ang taong bayan.
Puro kalokohan lang yun. Alam ninyo, kasi ang Tricomm at saka yung Quadcomm, eh, marami kasing mga irregular processes ang nagawa. Nagagalit ang mga tao. Nakita nyo naman eh, lahat ng tinawag nila, dapat sana yung mga taong tinawag nila makakatulong para gumawa ng batas. Kasi
Ani Marcoleta, isa lang ang tunay na dahilan at pakay ng ginagawang kaliwat kanang pagdinig ng nineteenth Congress at ito ay ang sirain at pabagsakin ang dating Pangulong Rodrigo Duterte, maging ang mga natitirang kaalyado nito na nagiging balakid sa kanilang mga plano.
itong Quadcomm, the central objective is not to enact or legislate. It was directed precisely against only one person, to prosecute and persecute the former President, Rodrigo Duterte. Nangyari na, di ba? Tingnan ninyo yung kanilang committee report. The committee report is fraught with recommendations to charge President Duterte and all the other persons connected with the war on drugs. Yun lang naman eh. Is prosecution. It was never in aid of legislation.
Kaya saad ni Marcoleta, ang tanging magagawa na lamang ng mga taong ayaw sa mga pang-aaping ginagawa ng gobyerno sa dating Pangulo at para ipakita ang mariing pagtutol sa mga laganap na korupsyon at kriminalidad sa bansa ay magpahayag ng kanilang mga saloobin sa social media, partikular ang mga vlogger. Pero giit ng mambabatas na dapat hindi maging balat sibuyas ang mga ito dahil sila'y mga public servant.
So yung mga vloggers, ang kanilang ganti na lang, eh kung minsan masakit talaga, no? That's not the way it is. Kasi masakit ang loob ng mga tao. So ang laban na lang, mag-vlog na lang. Kung minsan naaabuso naman talaga yung pagsasalita. Maraming masakit talaga.
But I told them, maski na masakit, sabi ko, because there's a gold standard already enunciated by the Supreme Court in several of its decisions. If you are a public servant, huwag ka masyadong manipis. Hindi ka dapat onion skin, ganon. Kung talagang ang feeling mo, naabuso ka talaga, ay di demanda mo na lang. There are libel laws, defamation, blah, blah, blah. Eh, ginagawa nila ngayon para patigilin. Pat, para patigilin yung dissent. Para sa ganon, hindi na sila binibira. Yun lang naman ang gusto nila. But this is directly to censor public discourse. Hindi ta- hindi tama yun because parang parang uh, napiprevent yung free yung freedom of speech.
Matatandaan nga na nakailang beses nang ipinatawag ang mga kilalang Duterte vloggers dahil sa paglalahad ng kanilang mga opinyon tungkol sa mga nakikita nilang mga nangyayaring injustice, korupsyon at laganap na krimen. Ngunit sa pinakahuling pagdinig ng Kamara, ilan sa kanila ay hindi sumipot, kabilang narito si Jeffrey K. Eric Celis, Doctor Lorraine Badoy at Sass Rogando Sasot.